Alisin niyo yung nakaharang!
Kami ba?
Laging ganyan.
Pa, dapat ikaw nga siga, ikaw ba papakiusapan?
Laging ganyan. Laging ganyan ginagawa nyo rito.
Inayos na nga kayo dyan. Lalagay na lang kayo.
Kasi hugasan lang yan, mapasapang na yan, hinugasan yan eh.
Bakit, bakit?
Naman namin yan ah.
Pwede yung sidecar yan.
Ako nga sir yung bantay dito sa parking sir eh. Sir, sir.
Boss, abante. Dali mo dito.
Sinabihan, bitaw na po. Sinabihan na po kayo dyan. Bawal na po dyan. Bawal na po dyan.
Ito kasi yung sinasabi nila rito. Ito kasi nandito yung uh, tricycle. Yung sinasabi nila na sa parking, parking lot.
Alisin niyo yung nakaharang! Oo, oo, okay, okay. Tayo, tayo.
Ayaw kasi alisin niyo yung nakaharang eh. Alisin niyo yung nakaharang yan.
Ito na sa truck, ilagay ko. Tulungan niyo to. John, John, tulungan niyo muna to, John.
Sa inyo pala yun eh. Dala pala nila Priscilla Boy. Yan, sila. Boy, sabi mo, sabi mo. Sabihin kita, ako ba, pagka tumambay sa inyo, sabihin mo ako. O kaya patawagin mo ako, ako kakausap ko. Dapat mag-brief para kahit pa paano, bigayan, hindi pa pwede yung gano'n. Diba? Pinala naman yung gano'n, sayang. Base community na yung pinaka-location natin dito. Eh meron lang nagka-konting uh, konting uh, komosyon lang naman, no? Dahil uh, sinasabi ng mga tao rito, yung uh, tricycle ay nandoon sa gilid, which is sa uh, parking. Tapos sa uh, kinuha pa rin ng mga clearing team natin. Yun nga yung sinasabi nila, yun, parking lot kasi yung dulo doon. Oh. <laughs> Yan, yun, sila, yun naman ang sentimento ng mga tao rito. Ay, hindi natin alam ha, pero tayo taga-vlog lang tayo rito kasi. Pero at least narinig din yung ano nila. Alright? Dito tayo. Again, dito patas lang tayo ha. Wala tayong uh, kinikilingan. Dahil uh, hindi naman dapat talaga ganun ang uh, dapat na pagre-report, no? At least both side of <laughs> story. Eh napapakinggan sana, hindi lang yung side ng clearing department, hindi lang uh, yung side natin, pati syempre yung side na rin ng mga bawat uh, nakiklearingan, no? Patas yun, fair, just, and humane. Uh, patas na balita lang tayo rito at sa Kwentong Maynila. Medyo nasa laula kasi itong Base community, eh, no?
Ah, bitaw, bitaw. Bitaw na, bitaw na. Bitaw na, tagal nyo, bitaw na. Bitaw na, tagal nyo eh. Bitaw na, ate, bitaw na.
Kuya, opera asawa. Kuya, kuya, wag po. Opera asawa niya, kuya. Kuya! Nandito, kuya. Ano si Papa? Wala.
Bitaw na tayo, bitaw na po. Sinabihan na kayo. Kuya, bitaw na. Dapat tayo eh. Ayan na, pulis, oh. Ayan na.
Bitawan nyo na, sinabihan na kayo eh.
Ayan na, pulis, oh. Bitaw na, te, bitaw na. Bitaw na, bitaw na.
Sinabi, hindi kailangan
Oy, oy, yan.
Oy, Kuya, wala na kami. Wala na kaya. Wala na nga na buhay, kuya. Maawa na kayo.
Binabitawan nyo na.
Kuya, wala kami. Bitaw na.
Bawal po kasi yan, sidewalk po.
Mahina yung kuryente, madisgrasya tayo.
Ayun, may kuryente kasi oh. Kaya medyo delikado, lalo na't basa pa ito nga nasa lapag.
Basa, baka madisgrasya tayo.
Kaya better safe than na sorry, ika nga nila.
Pagtulungan na natin para mabilis oh.
Tawag niya na, tawag.
Ay, sister! Ay, tinutulak ko pa ako, sister!
May kuryente, kuryente ah. Ayun yan. Nagla tayo tayo.
Ito kasi merong uh, live na line. Ayun no, kasi tapos basa pa, baka mamaya makakuryente. Para mabibili sa mga demo ngayon. Cho! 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 Mabibili sa ata demo ngayon ha? Ano pinakain mo? O hindi pa kumakain?
Sarsa lang pinakain ko.
Sarsa no? Saka kanin no?
Sarsa ng hito.
Medyo mabibilis ang uh... Uy, ano ito? Ito. Hindi, hindi. Sarsa, saka sabaw. Yun ang technique.
Saka na lang nila kakainin yung ano, laman.
<laughs>
Abot! Abot! Ah. Jay, thank you.
Huwag yun na yung balik yan yan.
Baba to!
Araw-araw na yan dyan.
Ibigay, pababa nyo muna yung ano, para maano yung ano. Yan. Masasampa sa taas.
Puro ano.
Pag kasi pag inatak yan, tagal lahat ng bubong.
Ayusin nyo lang. Pag masira. Kaya yung pag ganito, Rod, oh. Huwag pababa, pahila rito.
Cutter lang.
Yung ano ka? Hindi mo. Parang ngayon yung love niya eh. Parang feeling ko.
Hawakan yung gulong, hawakan yung gulong.
Pero ano na siya nakaka. Bakit bakit talaga? Kaya sinabi ko, dali na sa A R pagka mag Kasi hindi pwede mawala yung bed rest niya. Eh ngayon pa lang ang love niya.
Siguro nakuha niya yung sa ano.
Malamang, yung malayo.
Oo. Marami siyang upload ng mga ano eh. Mga tagulan.
Kaya malamang yun. Malamok siguro.
Inaya nga niya ako dito nung nakaraan eh. Sabi ko, baha to, wala akong sapatos na ano. Ang tubig.
Muna ako ah. Ah. Ito, ang taas niya, no? Ay, dahan-dahan lang! Nandito na yung ibang part ng clearing team natin dito sa may uh, unahan. Ito na yung isa papuntang Esplanade eh. So clearing operation pa rin ay sinasagawa dito, no? Maraming departamento ng uh, clearing operation yung kasama natin dito, Q R T at saka H D one o yung High, uh, High, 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 Highway Division District one.
Kwento mo. Mamaya. Mamaya, hirap dumukot eh. Ito nga Baseco, eh, kilala talaga sa lugar na kung saan eh, marami talagang mga ganitong uh, eyesore na makikita, no? Baseco Community ay Baseco uh, compound pa rin. Ito, iisa lang naman ang uh, lugar ng Baseco. Actually, isang barangay lang siya kahit gaano siya kalaki. Actually, malaki. Malaki ang buong Baseco, isang barangay at uh, isang compound, no? Kaya siya tinawag na Baseco compound.
Compressor. Oh. Sa tubig. Dito tinuturo sa amin eh, wala naman kami kinarilang gano'n. Drum na, meron.
Nasa District one.
District one, di ba?
Pag-intindihin niya, pag ano na, tapos tayo, tsaka punta na siya sa opisina.
Hoy, mabata, alis muna kayo dyan.
Yung ilog eh, no? Shout out. Oriones.
Shout out Oriones. Teritoryo ko to.
Yun. Andi dito pa yung ibang clearing team, oh. At nagsisip, nagbabakbakan pa rin sila rito. Ganun dapat.
Kaya po, saan saan po yan ang tikimagulit ni ano? Picture! Wala? Ang dating doon. Oh, tago pa ng barya, oh.
Chat, parang dati lang, chat ah. Parang dati lang, chat.
Oh. Oh. Yan, ha? Tayo, tatawa ulo mo.
Habla. Habla.
Oh.
Parang dati lang.
Oo. Oh, parang dati lang, ah.
Parang dati lang. Chat, baka yung ano sa ulo mo, chat, chat, sa ulo mo ah.
Wala na po, kahit, kahit hindi niyo sabihin, ganun din po talaga eh.
Bigla-bigla na lang kayo nang gigiba.
Hindi naman kami, hindi naman giniba eh.
Okay na yan, Chad. Di susukat.
Yung dadaanan lang po ng tao.
Chad, ah.
Nagpaalam sila. Sabi, patayo.
Ito kasi tinan niya pinagpapatungan, no? Uh, obviously, bangketa na, tapos sinarangan. So hindi na talaga makakadaan yung tao.